Hi guys, update po. Ah, padaong na po tayo ng pier ng Legazpi. Pasok na po tayo ng pier. Ito lang po siya guys. Yung Mayon guys, di gaano makita. Maulap, ayun siya oh. Yung Bulkan Mayon. Yan. Pagka ganito kasing season, ah, yung amihan ng hangin talagang nababalutan niya ng ulap. Sa tuwing amihan yan guys, pero di namin alam pero kung bakit, hindi namin alam kung bakit, pero sa tuwing amihan talaga ganyan yan. Ito. Balot na balot siya ng ano, ang tuktok niya. Ayan guys. Tara po tayo sa Legazpi Port. Oh, barko. Ah, may barko na. Ay, yung opisina ng Coast Guard. Ayan. Tapos yung pier, pinapalawak pala. Oh, ayan, may ano pala tayo sa likod, may barge. Ayan, barge. Galing siya sa isla din, Rapu-Rapu. Tuli, no? Tapos ayan pala guys, yung mall dito, Embarcadero. Ayan. May, may bird, may ano na ko. It's more fun in Legazpi. Yan ang pagsakay para para ding. Ayan siya guys. Ang Legazpi Port. Ayan. Diyan sila dadaong. Kami dito. Papa.
Diretso na kita? Oy, diretso na kita.
Pasahod pa pa kasi ma.
Asan ka pa?
See you guys, mamaya lang update at pababa muna kami. Guys, thank you.